Narito tayo sa Barangay del Rosario at ayon kay Nanay Lydia, noong nakaraang Marso ay tinangay ng isang dayong nagtatrabaho sa tubuhan ang kanyang apo. Official blotter lang po namin, COP, yung pagkawala ni...
Agad na nagsagawa ng investigasyon ang WCPD ng Pili Camarines Sur at ora mismo ring nakipag-ugnayan sa Calabanga Municipal Police Station. Ilang minuto lamang ang lumipas ay tumulak na kami. Halos isang oras din ang aming biyahe bago namin narating ang sentro ng Calabanga. Buong puwersa na kaming tumulak papuntang Harubay, Calabanga, Camarines Sur, ang sinasabing lokasyon ng lalaking di umano'y tumangay kay Ana.
Nasaan po siya ngayon?
Nagagamit na lang siya.
Cavite.
Ngunit sa aming pakikipag-usap kay Nanay Gloria, tila'y nagsisinungaling lamang ito dahil kami ay nakatanggap ng balitang natunto na.
Nakita yung si Jomar. Sunduin natin, Nay.
Hanggang sa hindi na namin naabutan si Jomar sa lugar at nang makarating kami sa barangay hall ay may napansin kaming kakaiba.
Parang buntis to na.
Kaya